Ayan mga guys, at ano nga oh, halos lampas na lang 14 meters ang water level dito sa ilog ng Marikina. Bali nandito kami ngayon sa ilalim ng tulay ng ilog ng Marikina mga guys. Ayan, medyo ang lakas ng agos dahil ito nga tuloy-tuloy ang ulan sa Montalban at saka sa bundok. Tuloy-tuloy po ang ulan sa taas, kaya ito nga napakalalim na ng malalim na lumalalim na yung tubig ng ilog ng Marikina. Bali mga kahingal dito kapag ganito nga tumataas ang tubig, yung mga tao dito sa mga nandito sa ano sa ilalim ng tulay, bali nag-aantabay din sila sa kung ano ang sitwasyon sa pagtaas ng tubig. Yun nga. Dahil siyempre yung mga lalong-lalo na yung mga nasa mababang lugar, siyempre nakaantabay sila dito dahil kapag tumaas na talaga yung tubig, eh, siyempre alsa balutan na sila. Pero mga naka-ready na rin po ang mga lilikasan ng mga tao dito sa Marikina. Yung kanya-kanya yung mga eskwelahan po dito, maraming mga pupuntahan ng mga eskwelahan. Yan, naka-ready na po yan para sa mga mag-evacuate kung in kaso naman na talagang tumaas pa ang tubig. Pero sa ngayon mga guys is ito nga oh, halos lumalampas pa lang sa 14 meters. Pero napakalakas ng agos nga oh. Dahil malakas ang volume ng tubig na galing sa itaas sa Montalban. Ito nga, yung area na nga dyan yan mga kahingal dyan, no? Yung may estatwa na yan dyan. Dati mababa talaga yan. Yan, yung estatwa ni Marites. Alala nyo, nung nag-Ondoy, talagang lampas ulo dyan yung tubig dito sa Marikina. Kaya talagang lumubog dito sa Marikina yung mga medyo mga mabababang lugar. At tulad ng Barangay Tumana, Malanday, saka yung Itsbaw. Ayan, talagang lumubog po yan sa baha. Dahil mabababa kasi nga lugar yan. Tsaka ito mga kahingal, yung Ondoy, itong Provident na to. Yan.
Talagang naapektuhan din yan, yung Provident na yan. Yan. Talagang mas marami nga dyan mga guys ang nawala ng buhay, nabawian. Dahil siyempre mga nakatira dyan is mga mayayaman. Kaya tapos nabigla sila sa baha. Kaya hindi sila nakalabas, na-trap sila sa loob. Kaya maraming nawala ng buhay dyan. Kawawa naman sila. Kaya ngayon natuto na yung mga kamamayan dito sa Marikina na ito nga, bawat tuwing magtataas ang tubig, ito. Ang mga tao dito is nakaantabay talaga lahat. Nakaantabay ang mga tao dito. Siyempre kasama na rin ako dun mga guys. Kasama na ako sa mga nakaantabay para pagka tumaas man yung taas yung tubig at tayo mag-evacuate na. Aakyat na tayo sa mga mataas na lugar. <laughs> Ayan, oh. 14 meters. Halos lumalampas-lampas na kaunti mga guys ang 14 meters ng tubig. Ayan, oh. Napakalakas ng agos. Sobrang lakas ng agos ng tubig. Napakalakas ng agos ng tubig mga guys. At saka yung mga mangingisda rin pala dito mga guys sa Marikina, sinasamantala na rin nila katulad ng yung nandun sa kabila. Dahil pagka ganito nga malalim mga guys, yung mga mangingisda, talagang marami silang mga nahuhuli dyan. Katulad nun, yung ginagamit nun, dala. Ayan, yung dala na yan. Yung malalaking mga talapia talaga ang nahuhuli nila dyan. Dahil yung mga isda, pag malakas ang agos, nasa gilid lang yan. Kaya, ayun, laking blessing din sa mga mangingisda dito na katulad dito pag bumaha. Okay lang sana hanggang ganito lang yung tubig. Huwag na masyadong lumalim pa ng lumalim para hindi naman masyadong maapektuhan yung mga mamamayan dito sa Marikina, lalong-lalo na yung mga mababang lugar.
Malakas ang agos. Mas maganda nga ito mga guys na malakas ang agos ng ilog ng Marikina dahil kung mahina ang agos niyan, yung mabagal, talagang pataas ng lalalim dito sa Marikina. Lulubog na rin dito, lalong lalo na yung mga mabababang lugar dito. Kaya thank you very much din mga guys at yung floodway natin is open siguro yung apat na daluyan ng tubig doon. Open, kaya ganito kalakas ang agos. Kaya napaka alerto rin ng nag-aasikaso dyan sa floodway sa may Manggahan, Pasig. Ayan. At ito nga mga guys, marami tayong mga kasamahan ng mga vlogger dito. Ayan, yung dalawa na yan mga guys. Mga vlogger din yan, mga katulad din natin mga vlogger. So mga hindi pa tayo sikat kaya hindi pa tayo gaano kilala. Hindi katulad ng mga ibang vlogger dyan na mga sikat na. Saka sila mga kumikita na. Hindi tayo paumpisa pa lang.
Ayan mga guys, at paki-like and share and paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Jun Mix Vlog. Ayan. Sa YouTube channel po, Jun Mix Vlog. Ayan, paki-subscribe, like and share na lang po sa ating YouTube channel mga kainan. Para laking tulong na rin po ito mga guys para sa akin. Ayan mga guys, at thank you very much po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like and share na lang po at paki-subscribe na rin po sa ating munting YouTube channel, Jun Mix Vlog po. Thank you very much po at magandang hapon.